Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga kababayan, meron nga kaming pinuntahan na isang napakagandang resort sa halagang fifty pesos lang kapag bata at seventy pesos naman kapag matanda ang entrance.
na sa panigurado
Paniguradong sulit na sulit ang saya at mas magpapatibay ng samahan ng buong pamilya.
at mas
Mas makulay ang summer kapag napili niyong pumunta dito sa King Charles Resort.
naging
Naging bahagi na nga ito ng maraming pagkakaibigan at pamilya dito sa bayan ng Rizal.
din
Dinadayo rin ng mga karatig bayan dahil sa angkin nitong ganda at linis na siyang nagbibigay ng unforgettable experience.
dahil na kaya
Kaya nga nang maipabalita ito sa atin ng ating mga kababayang Novo Ecijano, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa upang ito ay dayuhin.
hindi kas
Sama ang mga sisiw ay agad-agad kaming sumibat patungo sa maunlad na bayan ng Rizal.
agad
Agad-agad naming hinanap ang Sitio Kaunlaran, Barangay Aglipay.
at
At sa pusod nga raw ng kabukirang ito, matatagpuan ang napakagandang paraiso.
ma sa
Sa aming niyang pagpasok dito sa King Charles Resort, tumambad sa amin ang napakarami nating mga kababayan na nag-e-enjoy.
tum gusto
Gustong-gusto nga itong pinupuntahan ng maraming Novo Ecijano dahil bukod sa napakamura na, napapanatili pa nito ang kalinisan.
dahil na
Ang mga cottage nga rito ay naglalaro sa presyo ng five hundred, one thousand at one thousand five hundred.
ang
Kung gusto nyo naman mag-night swimming, one hundred pesos ang entrance. Meron na rin dito mga nakahandang estatwa na patok na patok sa mga chikiting.
meron pwedeng
Pwedeng pwede kayo mag-picture dyan.
hindi
Hindi nyo nga lang pwedeng iuwi. <laughs> Kung palaisipan naman sa'yo kung pwede mag-overnight dito, aba, pwedeng pwede dahil sa halagang two thousand five hundred pesos lang ay meron ng couple room.
kung ab ay five
five thousand naman ang barkada room na good for fifteen packs.
eh
Tingnan mo naman, mala hotel, ang ganda at linis. Sa event center naman, fifteen thousand lang for one hundred twenty packs.
sa
O diba, talaga nga namang abot kaya ang presyo.
O ang
Tanging hangad lang naman kasi ng King Charles Resort ay ang maging bahagi ng inyong mahahalagang okasyon.
ay kaya
Kaya nga kung malapit lang kayo dito sa Barangay Aglipay sa bayan ng Rizal, hindi nyo na kailangang lumayo dahil dito ibibigay nila ang inyong deserved na serbisyo.
hindi ito kapag
Ito pa ang maganda. Kapag ikaw ay P W D o senior citizen, discounted ka dahil fifty pesos lang ang entrance.
dis
Kung nakapunta ka na nga dito, i-share mo naman sa comment section ang iyong naging experience.
kung
Kung hindi ka pa naman nakakapunta, aba hindi pa huli ang lahat.
kung suwak
Suwak na suwak ito pagganapan ng inyong mahahalagang pagdiriwang tulad na lamang ng birthday, ng binyag, ng reunion o kaya naman ay kasal.
tulad tunay
Tunay na hindi papahuli ang bayan ng Rizal pagdating sa magagandang pasyalan tulad na lamang ng King Charles Resort na ang tanging layunin ay maging bahagi ng maraming pamilyang Rizaleño at Novo Ecijano.
tulad na ito
Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ang
Amin pong pasasalamat sa mga may-ari silang inspirasyon sa napakagandang lugar na ito.
na silang sa
Ngalan ng buong team Laban Na, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan.
kami Sama
Sama-sama po natin ipagmalaki na tayo ay mga taga Nueva Ecija.
maraming
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!